Desaparesidos. Isang akda ni Lualhati Bautista. Unang Kabanata. This here is the body of a sixteen-year-old girl who was raped and killed by elements of a vigilante group. Sinasabi ni Sister Lourdes habang naka-freeze sa screen ng slide presentation ang larawan ng isang binitay sa panahon ng martial law. Nakatali pa rin sa leeg nito ang makapal na lubid. Tapyas at duguan ang dalawang suso. Di man lang binura ng kamatayan ang latay ng lagim at pagkamulagat sa mukha nito. Tahimik ang lahat sa loob ng audiovisual room na pinagdarausan ng slide presentation. Tahimik at walang galaw sa kanya-kanyang kinauupuan. Kaya mong marinig ang tunog ng nahulog na karayom sa sobrang pagkatahimik, bagamat eksaheradong sabihin ito. As you can see, both her breasts were cut off, presumably eaten by elements of the vigilante group. Sa Ingles, nagsasalita si Sister Lourdes para sa kapakanan ng mga dayuhang mamamahayag, kinatawan ng Amnesty International at abogadong Amerikano na padala ng isang law office sa Amerika. For some perverse reason, these elements are said to have taken to eating parts of the body of their victims, believing, they say, that it will somehow increase their strength and virility. Wala pa ring nagugulat o nagre-react sa mga nanonood. Baka naman kasi luma na sa kanila ang balita ng pagkain sa parte-parte ng katawan ng isang pinatay. Siguro kasi narinig na rin nila ang kaso ni Johnny Escandor na nang makuha ang bangkay ay wala ng lamang loob at nakasaksak pa sa bibig ang sarili niyang ari. Nasulat iyon sa mga dyaryo sa iba't ibang panig ng mundo. Biglang naisip ni Ana na baka hindi lang nagugulat ang mga dayuhan dahil matagal na nilang alam na primitibo naman ang Pilipinas, uncivilized at kumakain talaga ng tao. Nakaramdam siya ng pagkapahiya. Biglang gusto niyang tumindig at sabihin, "Excuse me, ladies and gentlemen, sa mga vigilante group lang po iyon. Hindi po lahat kami ganun. Sila lang po ang kanibal. Hindi po lahat kami. Excuse me, ladies and gentlemen." This one is Anna's husband. Napaangat ang mukha ni Anna. Tumahip ang dibdib niya. Malakas, mabilis, kabit-kabit. Dalawampung taon mula nang mangyari iyon at hindi pa rin niya maiwasan ang parang tarak ng patalim sa puso niya. Tuloy-tuloy sa pagsasalita si Sister Lourdes. He was killed by soldiers of the twenty-fourth Infantry Battalion. His body was displayed at the town plaza. In spite of the very tight security, a visiting photographer somehow managed to take this picture. Anna, would you like to talk a little about Nonong?
Nakatingin na kay Ana ang lahat. Sa kanya nakatingin si Sister Lourdes at iglap, alam ng mga bisita na siya na iyon. Siya si Ana. Wala siyang kilos sa kinauupuan. Parang biglang nablangko ang isip. Siya na lang ang nakakaalam na hindi na blangko ang isip niya. Gulong-gulo ang isip niya. Gulong-gulo na parang biglang di malaman kung paano tatago at saan susuot. Gusto niyang sitahin, pagalitan si Sister Lourdes. Kung mag-report ka ng tungkol sa mga pinatay, parang nagre-report ka lang ng lagay ng panahon. Parang hindi mo feel, sister. Parang wala naman sila talaga sa puso mo. May nagsalita ng never mind. Boses lalaki. Boses kano.
She can talk about him later when we hear the testimonies.
Nakahinga siya ng maluwag. Gustong magpasalamat sa kano. Dahan-dahan siyang nagbaba ng mata. At nag-umpisang mangamba sa sandali na kailangan na naman niyang buksan ang lahat sa umpisa. Kaya na ba talaga niyang magsalita nang hindi nagsisikip, nagsisiklab ang loob? Dalawampung taon na. Kaya na ba niya talagang ikwento kung paano ibinilad ng mga sundalo sa plaza ang bangkay ng kanyang asawa kasama ng bangkay ng tatlong iba pa? Ng tatlong iba pa na pawang napatay daw sa engkwentro? Mag-aanak lang iyon ng mahabang-mahabang kwento na kakabit ang kanyang kasalukuyan. Ni hindi siya nagpaalam sa mga kasama. Patakas siyang nakisiksik sa mga taong nakatanghod sa palibot ng plaza na sa isang bahagi ay nakatindig ang munisipyo at sa kabila nito ang simbahan. Naaalala pa niya ang kampana sa simboryo na tumunog at naghudyat ng alas dose ng tanghali. O nagkunwari lang ng paghuhudyat ng alas dose, pero sa totoo, sa pamamagitan nito'y magpadama ng hiling sa mga tao na kahit sandali, kahit sampu, lima, isang segundo, kahit ang tanda lang, ay ipanalangin nila ang kaluluwa ng mga namatay. Naaalala pa niya ang isa, dalawang palihim na nagkrus sa harap ng mga bangkay. Pero walang nangahas lumapit at silipin. Kilalanin ang mga duguang mukha. Lalong walang nangahas umiyak. Sa mga panahong iyon, pinag-aaralan muna ng lahat ang kanilang mga sinasabi at ginagawa sapagkat mahirap manguna sa kahit anong hakbang. Binabasa ng mga sundalo at ginagawa ng kahulugan ang lahat ng galaw ng mata at bukas ng bibig. Pati nga uha ng sanggol ay pwede nilang palabasin na pagmumura sa gobyerno.
Later na lang niya pinangatwiranan sa mga kasama ang kanyang ginawa sa harap ng sesyon ng criticism and self-criticism. Gusto kong kilalanin ang mga bangkay kahit for the record lang mga kasama. Ako lang ang pwedeng makapunta sa plaza. Ako lang ang hindi pa kilala ng mga kaaway. Huwag kayong mag-alala, nagpanggap ako na isang ordinaryong osyoso lang. Sumpaman, hindi ako umiyak. Hindi ako nagpakita ng hinagpis. Ang totoo, nagtakip pa nga ako ng ilong para kunwari, nasusulasok ako sa amoy ng mga bangkay. Isinama pa niya sa plaza ang tatlong buwan niyang sanggol para isipin ng mga sundalo na imposibleng rebelde siya dahil kung rebelde siya, bakit siya bagong panganak? Nakukuha pa bang malibugan at mag-sex ng mga rebelde, lalo na sa harap ng kabi-kabilang engkwentro? Isinama niya ang kanyang sanggol para rin sa buhok nito niya ipunas ang kanyang luha. Sa tiyan nito itago ang hinagpis sa kanyang dibdib, ang hagulgol na nagwawala sa kanyang bibig. Mga rebelde ho iyan, napatay sa engkwentro. Iniisa-isa ni Teniente Balmaceda ang mga osyoso at inuulit-ulit sa mga ito ang kanyang sinasabi. Kilalanin niyo lang pong mabuti para masabihan naman natin ang mga kamag-anak nila. Ikaw, Tatang, may namumukhan ka ba? Ikaw, Inang? Walang sumasagot ni nagre-react kay Teniente Balmaceda. Pinabayaan lang ng mga tao na magpalakad-lakad ito, magpalipat-lipat sa kanila. Halos tumigil ang hininga niya nang tumingin sa kanya si Balmaceda. Natakot siya na baka kayang kilalanin nito pati amoy ng isang tagakilusan. Ikaw, misis, wala ka bang nakikilala riyan? Hinigpitan niya ang yakap sa anak. Anak, tatay mo. Ayun siya, yung nasa pangalawa. Namatay siya para sa bayan. Gustong-gusto na niyang yakapin ang bangkay ni Nonong. Gustong-gusto na niyang bugawin man lang ang mga langaw na nagpipista sa natuyo ng dugo sa mukha nito. Halikan ang mga daliri nito na binunutan ng kuko. Pero wala siyang magagawa. Kailangan niyang magpakabato, timpiin ang sarili, mag-isip ng masaya. Sa harap ng bangkay ng kanyang asawa, sinikap niyang ilipad ang isa sa masayang sandali ng kanilang kasal. Sa alaala nung unang gabi na sa kaiingat nila na may makamalay sa kanilang ginagawa, nabunggo ng paa nila ang mesa sa silid na ikinahulog ng sarten at mga pinggang lata na lumikha ng nakabubulahaw na ingay. Hoy, kung ayaw niyo matulog, magpatulog kayo! Sigaw ng nasa kabilang kwarto na sinundan ng shh! At di napigil na tawanan.
Hiyang-hiya sila ni Nonong. Hiyang-hiya to the point na kinabukasan, halos hindi sila makatingin sa mata ng mga kasama. Ano tatang? Inang? Ikaw, Totoy? Pambihira kayo. Puro kayo taga rito, hindi nyo kilala yung mga yan? Sige, pagsabi nyo na lang, may mga N P A rito. Napatay kanyo sa engkwentro. Baka kanyo kilala nila. Para masabihan naman yung mga kamag-anak. Mabigyan naman sila ng desenteng libing. Mga taon pagkaraan, ikukwento niya sa mga kakilala kung paano niya pinakatanda-tandaan ang mukha ni Teniente Balmaceda, pati na ang nameplate na nakakabit sa itaas ng bulsa ng uniforme nito. Para sa araw ng pagtutuos, sabi niya. Mga taon pagkaraan, si Balmaceda, berdugo, may record na di mabilang na panggagahasa at pagpapahirap sa mga kasama, ay nahalal bilang gobernador ng bayan niya sa isang umano'y landslide victory. Umaalis ang mga anak upang habulin ang kanilang mga pangarap at malaot madali, maraming magulang ang tutunton sa duguang bakas ng kanilang mga anak upang sunduin ang kanilang mga bangkay at iuwi ang pinakadakilang katibayan ng kanilang pagkatao. Isinulat niya sa mga magulang ni Nonong ang malungkot na balita, sulat na ipinadala niya sa isang kasama. Inay, Itay, wala pong pwedeng kumuha sa bangkay ni Nonong kundi kayo. Kayo na po ang bahala. Ihalik niyo na lang po ako sa aking asawa. Pinangahasang hanapin ni Tatay Dencio ang bangkay ng kanyang sinonong. Dasal niyang maiuwi kahit bangkay man lang ng anak sa naghihintay na ina nito. Tanggap naman na ni Maring ang pagkamatay ng anak. Inaayos na nga nito ang bahay nila. Kinabitan ng planchadong kurtina ang isang dingding na pinili nitong lugar para paghimlayan sa kabaong. Bumili na si Maring ng mga kandila at bulaklak. Pero masyado munang maraming tanong ang mga sundalo. Partikular, nabalitaan later na si Balmaceda. Taga Maynila ka pala, tanda. Paano mo nalaman na naandito yung anak mo? Eh, dulo na ito ng daigdig. At masyado namang malayo ang mga sagot ni Tatay Dencio. Para siyang tanga na nasa panganib na ang buhay, wala pa ring nasa isip kundi makuha ang bangkay ng kanyang anak. Parang iyon at wala nang iba pa ang kanyang matter of life and death.
Sir, akin na po yung anak ko. Sir, kaisa-isang anak ko po siya, sir. Hindi naman namin inaangkin ang anak mo eh. Pero sagutin mo muna yung tanong ko. Sino kumonek sa'yo? Malalaman mo ba na nandito yung anak mo kung walang nagbalita sa'yo? Sino sa mga kasama ng anak mo kadikit mo? Parang awa niyo na, sir. Pangako ko sa misis ko, iuwi ko sa kanya yung anak niya. Namamaho na siguro yung anak ko. Eh putang ina! Sagutin mo muna kasi. Paano mo nalaman na nandito yung anak mo? Kaisa-isang anak ko po si Nonong, sir. Hindi namin bibigay sa'yo yung anak mo ng paganon-ganon na lang. Gago! Ano ranggo ng anak mo sa N P A? Yung asawa ng anak mo, di mo kilala? Yung P O ng anak mo, di mo kilala? Putang ina katanda. Ayaw mo talagang kumanta, ha? Ayaw mo talagang kumanta? Sabi, sa kalaliman daw ng gabi, sa palibot ng kampo kung saan may maliit, madilim na silid na pinagdadalhan sa mga bagong huli, ginulantang ang lahat ng malagim na sigaw ni Tatay Densyo. Madaling araw ng umagang iyon, isinama ng mga sundalo ang bangkay ng ama sa hukay na pinaglibingan sa bangkay ng kanyang anak. Katagalan nang mahukay ang bangkay ni Tatay Densyo, tulad ng dating gawi, pinaninindigan ng mga sundalo ang sirkumstansya ng pagkamatay nito. N P A ho yan, mga kaibigan. Napatay ho sa engkwentro.
All testimonies can come later, sinasabi ngayon ng abogadong Amerikano. Right now, what to do is to get in touch with the victims or their families. You said there are about ten thousand victims of martial law? Then we will need detailed testimonies from each and every one of them, signed and delivered under oath, a basis for the filing of a class suit.